Tol, may sorpresa ako sa inyo. Si tatay nasaan?
Nasa palit.
Apalit? Ah, di bale, kahit wala si tatay. Oh, para, di ba magpapasko?
Oo.
Oh, ganito gawin nyo. Dito baba mo.
Merry Christmas.
Oh, yung isang yung isang kilong bigas, saing nyo. Ilan ba kayo diyan? Marami tayo, di ba?
Marami.
Kasya na 'yon.
Kasa na ito.
Tapos yung kape, etong kape, timplahin mo.
Hmm.
Tapos sabaw mo sa kanin. Sarap nun. Pero may homie, oh. Oh.
May tinapay, may, may tinapay pa at saka kape.
Saka sardinas. <laughs> Sardinas. May may Oreo pa, oh. Oh, buksan mo yung Oreo. Hati-hati tayo. Uh, <laughs> di ba?
Aba.
Ganyan dapat, galante kayo. Oh, hati-hati. Ilan tayo?
Ma, mama.
Oh, hati-hati.
Masarap itong tinapay.
Masarap yan, ma. Hindi pa kayo nakakatikim niyan.
Hindi ko pa natikman to eh. Puting ano, laman.
Ano, ano?
Puting laman niya.
Putin laman. Oh, ibigyan mo siya. Oh.
Oh, oh.
Si ta- saan ba nagpunta si tatay?
Sa palit to.
Kailan tayo papasok sa gubat?
Pwede ngayon.
Ngayon? Hindi, sa ano lang, susunod na lang.
Ah, susunod na lang.
Ano, ano, ayos, di ba?
Ayos.
Ganyan kasi pagka ano, magpapasko, dapat marunong magbigay. Ayan po, mga katropa, dala natin, oh. Kape, homie, sardina, may asukal, syempre.
Ngayon ko pa natikman itong tinapay na ano eh.
Mm.
May, may puting laman niya.
Sarap na.
Oo.
Sabi ko sa'yo eh.
First time. First time ko pa lang ito eh.
Mm. Mm. Ganyan, ganyan kasi pagka tutulong kayo, dapat galante kayo, di ba? Mm, sabi ko sa inyo eh. Ano, kamusta naman dito? Ano handa nyo sa Pasko?
Wala pa kami alam na handa.
Wala kang mahanda.
Mm. Eh yan, pwede yan. Yung bigas, lutuin mo, tapos yung kape, timplahin mo.
Pwede na ito. Sardinas. Ito,
Nakatikim ka na ba ng kanin na may kape?
yun ang hindi ko pa natikman.
Oh, yeah, subukan mo. Tapos halo-salo kayo lahat, no? <laughs> Tawa siya. Pero hindi yan, hindi yan. Ah, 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 ano? <laughs> Buhatin nyo na. Ito po, may baboy. Ayun, baboy, oh. Mm. Ito po, ah, anim na sakong bigas. May corned beef. Kumakain ba na ito?
Oo, kumakain.
Baka to.
Oo, kumakain kami yan. Masarap.
<laughs> Tapos meron tayong mga noodles, oh. Eh, yung kape, hindi lang yan. Ito yung marami yan.
Oo.
Oh.
Pala yung marami.
Tapos ito yung mga Oreo, oh. Oh, saka biscuit, andun.
Dapat pala, dapat pala may sako.
Mm. Dapat nga may sako kayo.
Kuha ka kuno sako, Troy.
Oh, di ba? Pag kasi ano, pag kasi ito ang tawag dito, poverty porn.
Yun. Palagi ko nang palagi ko nang matikman ito kasi masarap pala ito eh.
<laughs> Ano, sarap lang. Pero alam nyo po, ang nakakatuwa. Anong pakiramdam nyo, yun lang yung dala ko?
Masaya ah.
Kahit yun lang?
O kahit yun lang.
Basta, anak naman talaga.
Siyempre, bigyan ng kapatid namin yun eh.
<laughs> Anong ginawa ni tatay doon, tol?
Nag ano ng ano yung mga Yung mga kapatid. Yung mga
Oh, baba nyo na, kaya nyo ba? Dapat pala may sako kayo. Ah, uh, yun.
Bagay na.
Sako.
O, di ba? Kumakain ka ba niya, unay? Eto, ang daming biskwit, oh. Oh. Mm, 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 mm. Bigyan mo sila, bigyan mo sila. Oh, parte, parte, parte mo sila. Oh, sige. Sige, yung bigas muna, yung bigas. Tsaka yung, yung baboy, hati-hati na lang. Mm, marami na may baboy natin eh. Oh, di ba? Ayan na naman ha.
Kaya, kaya nagpapasalamat kami sa iyo.
Mm, wala yun. Ayan, deserve nyo yan. Bukod sa sahod nyo sa akin sa pagsama-sama, bukod din yan. Ito po, hindi lang po tayo isang beses nagbigay ng ganito. Maraming beses na po. La- nakaraan lalo, no? <laughs> Eh, bagong, tag-iisa yan ha. May bagong din, oh. Masarap yan sa ano. Halo bye-bye! Gustong gusto pala niya halo bye-bye, ha? <laughs> Ah, oh, di ba? Tapos, eh, may toyo. Ngayon tayo ng toyo, importante sa kanila yan. Pero yung mga biskwit, yan ang talaga importante. Oh, yung biskwit, tag, ah, ano yan? Tag-iisang ano yan. Oh. Sandali, yung mga bata.
Piluto, ama mek.
Oh. Buhatin nyo na yung bigas sa baba. Tapos doon na natin ano.
Upload.
Oh, di ba? Ganyan kasi mag ano gawa na ano, ano poverty porn. Poverty porn. Pagka hindi na pag hindi ko pinakita, sasabihin niyo hindi nagbibigay. Hindi lang po ako ngayon nagbigay ng ganito, maraming beses na at madalas. Pag naman pag naman pinakita ko, sasabihin niyo poverty porn. Ano ba ka naman ngayon?
Hoy, ang kau magulo ni kau magulo may
Sila, ah, kasama ko sa vlog, kaya nandito ako kasi may sahod sila sa akin, buwan, ano, buwan-buwan o araw-araw kasama ko sila. Ah, ang sahod nila limandaan bawat isa.
Sako amahan. Antura kunyo.
Kumbaga, binigyan ko sila ng hanap buhay sa pamamagitan ng vlog, bukod pa po doon sa mga binibigay natin kasi malaking bagay para sa kanila yan. Ayan pala, may mga plastic.
Hoy, mami kau anak.
Ayan pa mga katropa, maraming maraming salamat po sa suporta nyo kasi kung hindi naman din dahil sa inyo, hindi natin lahat magagawa to.
Muna kau naro balik, muna kau mga kau sako.
Ayan, ang ganda ng lugar nila. Abangan nyo po yung mga susunod na adventure rin namin. Hindi pa naman kasi namin napapasok lahat ng kagubatan dito dahil meron silang hinahanap, yung kunehong gubat.